Wow, dito tayo ngayon sa Molino. Magkakabit tayo ng monorack para sa ating Mio Gravis. Ayan, dito tayo sa Prime Moto Parts. Ayan. Kompleto yung mga accessories dito sa Prime Moto Parts na angkop sa lahat ng klase na mga motor, saka sa mga, lalo-lalo na sa mga scooter. So, ito po yung ano, yung Prime Motor Parts and Accessories dito sa Cavite. Ayun na po, kinakasana. Yung ating pong kinabit ay yung Rack X Motor Rack. Ayan. Ayan po, swak na swak yung mga tornilyo niya. Talagang plug and play na lang talaga. Ayan na, binabalik na natin yung kanyang upuan. Napakabilis lang. Talagang wala ka nang wiwildingin, wala ka nang bubutasin. Talagang sure na plug and play lang.
Papapalit. Ito.
Ayun. So yun guys, tapos na. Saglit lang. Mga langga, install natin to ng lagayan ng cooler natin. Binanata na lang kapitbahay natin. Ah. Bali yan, nilalagyan natin ng paa. Yan, kabilaan. Lagyan natin yan ng paa para mailak natin dito at saka ma-screw. Bali, dalawang screw sa dalawa kabilaan. Para nakayakap yung ano, ipit niya para safety. Ayan na, nalagay na natin yung isang paa niya. Yan. Maganda kasi ito pag yung naka-lock siya para safety yung takbo. Naka-screw talaga siya.
So bali, kabit na natin ang ating cooler rack dito sa ating motor para paggagamit natin sa ating adventure. Yan. Ito na siya. Yan, meron siyang apat na bolt and nut. Dalawa dito. Saka sa kabila, dalawa din. Ayan. Nilagyan natin ito ng mga 3M na parang foam. Ayan. Sa gilid para hindi magkaroon ng tunog or langit-ngit, no? And then suporta na rin sa mga bakal, no? Anti-kalawang or friction para hindi gaano maingay na rin pati. So ito yung monorack nating lalagyan. Ayan, shout out sa Prime Motor Parts yan sa Cavite. Yung gagamitin natin yung Rack X, no? Yung apat na tornilyo dito tayo maglalagay niyan. Ayan. Para matibay. Ayan. Mamimili tayo rito ng ating paglalagyan. So bali gagamitan natin ito ng bolt and nut na stainless steel, no? Pati yung kanyang washer. Yan, stainless steel din. So bali ito ay dahil sarili nating design yung cooler rack, siyempre salpak to sa kanyang cooler natin. Yung cooler natin ay 20 liters. Yan. 20 liters yata to. O 20 liters.
Ayan, tingnan nyo mga langga, oh. Yan, tamang-tama talaga. So, naglagay tayo dyan ng butas. Yan, dito sa paligid. Ito. Para dyan natin i-hook yung ating tali. Para mas lalong fix siya at stable, no? Pag fix siya at stable na, wala ka nang alangan sa pagtakbo o kaya sa pag ano man. Either man ito ay masandala ni Angie, ito ay stable pa rin. Ito na rin ang magsisilbing sandalan niya. So ayan, tara na. Let's go fishing. Ito ang itsura nito ng motor na ito pag mag-adventure kami. Sa dami ng aming mga load at saka dala. Dagdagan pa sa bigat ko na almost 85 kilos, no? Si Angie naman ay nasa 60 something, 60 kilos. And then yung mga load naming dala ay minsan umaabot din ng 40 kilos. Camping utensils, rods and reels na puro bakal, mga baon namin, bigas, kanin, ulam, tubig. And then ito talagang mapupuno to. Pag ito ay mapuno, siguro nasa 25 kilos to lahat. Yan. Talagang torture tong torture na to yung motor na to. So abangan nyo na lang sa mga mahilig sa mga motor, lalo na sa Mio Gravis. Yan. Ito yung kuha natin magiging service. Ito po yung kargada ni Gravis, no? Yan. Full pack, fully loaded. Yan. Fully loaded din yung compartment niyan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Yun yata yung blacklisted ng
We are heroes tonight.
Bayaran ko lang niya.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Oh.
We are heroes tonight.
Abi ko kung ano na kamo, kadugay din nyo. Abi kami kay Manakol.